Diba? Nag-on na ang sasakyan at dala ko na tong ating SM na malaking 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 bag. Galing pa to sa Pilipinas, June.
Talaga lang.
At tayo lalabas ngayon.
<laughs> Yan, sa SM.
<laughs> Pupunta tayo sa SM, Baclaran, Divisoria. At mamimili kami ng mga presents ngayon. Yay! Gastos pero okay lang kasi sa mga mahal naman natin sa buhay at mga kaibigan natin. Kaya, at saka June, samahan mo pala ako kasi kailangan ko bumili ng regalo dun sa ward na monito-monita namin.
Ano yun? Exchange gift.
Exchange gift, Secret Santa ang tawag nila dito.
Bili mo walis.
10 pounds ang budget. At gusto ko marami siyang mabubuksan sa 10 pounds worth na presents.
Walis. Regalo.
Kaya talagang ano ito, bargain hunt. Kaya samahan nyo kami. Let's go! Kung gusto nyo pong magbigay ng Christmas cards, why not buy it in a charity shop? Mga bagong Christmas cards naman ito.
Oh, Sheila. Saan ba tayo magsisimula maghanap? Ha?
Tingnan natin kahit saan dito sa Stockport, tingnan silipin muna natin. Lalamig ako.
Isama natin sila dito sa Stockport at medyo may pagka-Christmas na, ayan, no?
Ay, pagka-Christmas na, matagal na mag-Christmas.
Hindi naman lahat may ano.
<laughs> Christmas feels din dito sa Stockport.
Ang dami mga stall na mapagbibilihan.
At saka, they came up with some decoration. At meron din pala dito malaking teddy kagaya sa Trafford Center. Pa-picture muna ako dito.
Yan, kain tayo naman dyan.
Nutella waffles.
Ang dami dito mabibilan, no?
Maraming kainan dito ngayon. Tuwang-tuwa nga ako. Ang daming personalized gifts.
Mas marami siguro dito pag weekend. Yan, favorite ko yan, no?
Oh, ito talaga ang best. Ang dami nilang sausages na nabili dito at reasonable naman yung price.
Yan, at walang masyadong tao, tamang-tamang mamasyal.
Maaga-maaga tayo dito. 9 in the morning pa lang. Tingnan mo, ang dami pa rin tao, ah.
Halika na nga, gawin na natin kailangan natin gawin, Sheila.
Oh, bago tayo bumili ng ibang presents, bumili muna tayo ng picture frame natin kasi nagbubukbok na yung picture frame natin isa.
Talaga lang ha, kailangan na ba talaga bumili?
Oo, at mapalitan na yon.
Mura lang to, pwede rin to maging Christmas present.
That's right. It's a good gift idea. Oops, parang dami kong nabiling shortbread nito, ah.
At chocolate to, tama, mura lang yan.
Dati 99p lang yan. At para sa mga practical na tao, eto.
Yan, mga kailangan bumangon ng konti.
<laughs> 24 days of vodka advent calendar. Naku, everyday kang inom niyan.
Yan yung mga games, no, na pang Christmas, no?
Don't be surprised kasi dito, nagbibigay talaga sila ng toiletries for Christmas as a Christmas present.
Ano naman yung back scratcher?
Hindi sila ma-offend kung bibigyan mo sila ng toiletries dito as a Christmas present.
Oh, natutuwa pa sila.
Hindi sila masasabi na kasi mabantot sila.
Kasi ganun talaga yung culture <laughs> nila.
<laughs>
Hindi sila mabantot, ibig ko sabihin.
Eh, ito yung ano pa lang, ano pang stocking fillers pa lang tinatawag nila dito.
Oo.
Ito pala yung regalo sa akin last year na binibenta pa rin pala dito.
Baka yan rin yun.
<laughs> Oh my God, ang daming options.
<laughs> Ano yan? Steamer.
Ang daming pang-gift na ano ah. Ang daming pang-gift, ano yun?
Yun na yun.
Yun na yun, gift, gift.
<laughs> Bihira ka talaga.
<laughs>
Ang dami mabibili dito, no?
Dahil mabibili, tuwang-tuwa kami. Hawak ako ng hawak sa kada item.
Kaya nakakatawa din buksan, no? Pag mga ganyan.
Mas maganda kung ano yun, Secret Santa, no? Monito Monita.
Oo. Mga bagay na di mo kailangan. <laughs>
<laughs> Ito, more than na yung sa target kong 10 pounds.
Hot chocolate.
Oh my God, what is this?
Ito, grabe. Sa puwet binubuksan yung <laughs> ano.
Ito naman, my God!
Ito, cork. <laughs>
<laughs>
Yung pangbatang regalo ba to? <laughs>
Mga pang-adults na yata ito, pang mga kakaibigan, pangkatuwaan lang.
Yan, mga pambata yan. Ibang katuwaan yun. <laughs>
<laughs> Ito, paano ka inom niyan? Sa mata?
Yan, mga nahalo lang yan sa mga pangregalo. Pangdagdag lang to, no?
Ito para sa mga malungkot na Christmas. Ito, bibigyan ko na kayo ng Sugar Daddy sa susunod na video na to. Saan nasa na ba?
Yan, sugar daddy.
Yan, Sugar Daddy. Para may kayakap ka na.
Inflatable yan. <laughs> Kaya na nga, marinig pa ng mga nanonood sa atin.
<laughs> O fart fun. Ano ba ito? <laughs>
Mga ano lang, ano to, mga pang-asar lang na pangregalo, no?
Ito naman para sa mga malungkot din na lalaki.
Tingin ko sa Philippines, ganito na rin ang mga nireregalo nila, no?
Oo naman, daming options sa atin.
Just for fun. May walis pa nga, di ba?
Yun ang pinaka-best, walis.
<laughs> Walis, hollow blocks.
<laughs>
<laughs> Ano to?
Kung ano-ano na itong mga regalo na to, bahala ka na kung anong gusto mong bilhin dito.
Dito, ganito naman yung mga nireregalo nila.
Ito naman sa mga may kabuluhang regalo.
May sense ng konti.
<laughs>
Yan, mga pangbata to, no? Arts and craft.
Saka, hindi lang ito pambata ka kung sino man mahilig sa arts and crafts.
Yan. Dito kayo maghanap ng mga regalo.
Nagulat nga ako kasi na first time natin talaga nag-explore dito sa range. Dito pala tayo tumingin-tingin muna. Candles, oh, ang gandang regalo yan, ha?
Gagawa ka ng candle, no?
Oh, your own, very own.
Bumili ka na lang. <laughs>
<laughs> Parang ano yan eh, for pastime.
Bira, pahirapan mo pa. Pahirapan mo pa yung sarili ko. <laughs>
<laughs> Ayan, Aunt May's.
Ah, nga pala. O nga pala, regalo to, no? <laughs> Regalo.
Ano bang paborito mo dito kung bibigyan ka?
Ako? Wala dito. Pera na lang.
<laughs> Glitter pictures, pang mga bata, oh.
<laughs> Pera na lang si...
Oh, marami pang toiletries, oh.
Yan, yun. Toiletries na naman.
Isipin mo, mura na ngayon. Kasi malapit na mag-Pasko.
Walang ibig sabihin to ha, pag binigyan ka ng toiletries ha. Wala kang ibig sabihin may BO.
Hindi.
<laughs>
<laughs> Hindi ibig sabihin na maligo ka everyday, ah.
Oo.
<laughs> Dito na pala ako nakapamili ng aking pang-monita.
Yan. Tamang-tama lang, no? Tsaka magagamit pa nung ano, magre-regalo.
Ito, napaka-practical ba ito?
Ang ganda rin yan. Oo naman, slippers. Ito, practical talaga.
Ito ang the best.
Underwear. Tsaka pajama.
Gusto-gusto ko talaga namimili sa shops kasi gusto kong hinahawakan yung mga items. Pero hindi ako nagbukas nito, ha?
Yan. Ikaw ata eh. Tingnan mo.
<laughs> Iba talaga yung feel ng fabric.
Ito ba? Magandang regalo ba to?
Ito sa mga hindi matagal-tagal nang hindi nakakainom.
Wow. Hindi naman tayo umiinom, Sheila.
Yan. Smirnoff, mga vodka, Disaronno, Absolut Vodka.
Vodka. Mga whiskey.
Mura na pala sa Tesco ngayon.
Diyos ko. Yan, nagsisale na yan. Mga presyo niyan, no? Tamang-tama, ano.
Absolut Vodka pa, ang dami. Ano pa to, rum?
Tamang bumili ka na talaga nito.
Malibu. Masarap tong padala sa Pilipinas.
Oo. Ayan, oh, red label.
Oh, yan, tatandaan ko, yan ang gustong-gusto ng mga tatay ng tatay ko dati.
20 pounds lang. Yan. Chivas Regal.
Chivas Regal, yan. Yung mga gusto ng tatay ko dati.
22 pounds. Gandang pangregalo. Nakakahon na, no?
Oo, nakakahon. Magandang, maganda talaga. Oh, ano to? Chivas Regal, ano ba yan?
Chivas Regal naman.
Bakit ibang kulay?
22 pounds.
May pagkamahal din, ah.
Maganda yung nakakahon na. Kasi lalagyan mo na lang na ribbon. Okay na.
Elegante, no?
Oo.
Ito yung mga nabili namin so far. Mga pang pagbigay. Mga hand cream. Meron pa akong bumili na isa sa isa kong kaibigan. Bumili tayo ng scented diffuser. Mga, ano ba to?
Hand wash?
Hand wash? Mukhang mababango ito, June.
Or douche?
Lemon at saka ito naman rose at saka poppy.
Body wash?
This one is a beautiful, ano, hindi ko nabubuksan sa candle.
Candle?
Almost 9 pounds ito. Tsaka bumili pa tayo ng mga tsokolate na biskwit. Ito naman na After 8 mints na chocolate. Yankee Candles.
Yan, mura yan ah. Mura.
Oh, we got it at a good price at saka mga biskwit pa.
<laughs> Sale natin ang bili.
The others, I cannot show you kasi pang, ano yan, surprise namin para sa ibang tao tsaka sa pamilya namin. But so far, ito yung mga nabili namin na Bargain kasi ngayong araw was, ano nga to, no? Almost half price yung iba.
Oo.
Really got it in a good price.
Hindi na.
June, come here and then we'll have to say goodbye to our subscribers.
Teka na. Bye-bye na, bye. Bye. Hindi pwede makikita yung mga regalo sila. Bye-bye na, bye.
Bye everyone!
Bye.
Ingat!
Ang dami kinolektang McDonald's.
<laughs> Ito pa pala, mga kinokolekta ko.
<laughs> Nakakahiya.
Mga ano, Paddington Bear.
McDonald's.
Kakatuwa, no?
Ayan, marami ka pang kukolektahin, no?
Marami pa akong kukolektahin yan. Everyday si Ethan nagma-McDonald's ngayon.
Ayan. Grabe.
Ito, Christmas jumper. Tuwang-tuwa ako dito. Sobra. Ito naman ah.
Wala ka pa nung reindeer, tsaka yung ano.
Oh, marami pa akong kukolektahin.
Oo.
Actually, ito, nasa Christmas tree namin ito. Nasa Christmas tree namin. Binut out ni June.
Oh, hindi bagay.
Tinanggal niya yung mga ano ko.
<laughs> Oo.
Kaya nandito sila ngayon kasama nitong aking mga soldiers.
Ornaments.
<laughs> Kaya ayan.
Ah, sige, bye-bye na.
Ayan, nagkatumba-tumba na.
Bye.
Bye!
<laughs>